Is solid. Guys, malaki yung pagka-solid niya. Ano po? So yung uh, negative portion niya, yung uh, grounding niya is uh, ano bang kulay ito? Parang halo eh. Uh,
Three, two, one.
yun guys, at uh, magandang morning. Yun. At uh, papakita ko lang sa inyo. Merong dumating sa akin na uh, galing L B C. So actually, in-order ko to. I-try ko lang yung kung anong uh, ika nga performance nitong sinasabi nito ng aking kaibigan ng kanyang coax. Guys, ito yun. So, ang sizes niya is mas malaki ng konti sa R G fifty-eight. Yung kanyang grounding, uh, okay naman. Uh, yung kanyang uh, positive portion, okay siya, okay siya. So guys, uh, try ko to. So sabi kasi dun sa uh, seller is, ayan po, uh, nakasulat po is fifty. Oh, ayan. So you know, it's fifty ohms. Yun. So yung kanyang branch guys is yun. Uh, Leonie, tama ba? Leonie, eh, L A. So binuksan ko na siya. At uh, naisip ko lang mag-video uh, para malaman ko na kung ano performance nito. So kabitan ko lang siya ng P L two five nine. Ang uh, P L two five nine is, ito guys is alanganin ito dun sa ating R G fifty-eight na P L two five nine. Kasi mas uh, masikip to kung tutuusin. So may diskarte na lang gagawin dito kung papaano na papasok siya uh, dun sa ating R G fifty-eight na ano. So guys, ang gamitin mo yung ano, yung adjust, uh, yung ano, yung uh, didugtong, yung natatanggal yung puwit ng ano P L two five nine. Kasi yung iba kasing P L two five nine na pang R G fifty-eight, maliit siya. So talaga hindi siya magkakasya. Mayroon naman yung deroscas na lock nito pang R G fifty-eight, mas malaki ang butas ng konti nun. Kaya ako, maghahanap ako mamaya dun sa aking mga lagayan, baka meron pa ako nun. Ano, parang meron pa naman ako natira dati. So guys, ito ay fifteen meter.
fifteen meter to. So ang benta ata sa akin ito is thirty-five per meter. Oh, to forty, forty pesos, thirty-five to forty pesos per meter.
Sana all.
Ayun, uh, ano nyo lang dun sa ano, sa C O P kasi ito guys eh, sa L B C ko binayaran. Pick up ko sa L B C kasi yung L B C sa amin is malapit lang. Uh, C O P. Kaya um, doon ko pinick up, binayaran ko yung uh, tamang price niya dun sa presyong pinag-usapan namin na per meter. Uh, so uh, ano nyo na lang kung uh, fifteen meter times, sabi natin times thirty-five. So nasa six hundred twenty-five or or more than, parang ganon ano. Uh, yun guys. Uh, try try ko to ikabit mamaya kung anong performance. Ayun, uh, okay naman to siya kasi fifty ohms naman. Mahalaga guys, yung ating coax is fifty ohms. So kay kung ohms ang pag-uusapan natin guys is malaking bagay ho kasi yung ohms. Kung ano, uh, minsan uh, magtatalakay ako tungkol sa ohms. Kung bakit fifty ohms yung gagamitin natin tungkol dun sa mga sa ating pagraradyo. Antena at uh, ika nga yung uh, tono natin. Marami kasi dyan eh, maganda ang tono, so mataas naman yung ohms, kaya hindi rin siya one hundred percent na uh, gumagana ng maayos. So gumagana man siya, pero kulang, ika nga hindi siya perfect. Uh, meron naman siyang uh, conflict, so may malimit yun yung may balik. Actually dun sa mga S W R natin, uh, pag nakikita niya kasing medyo mataas yung ano, uh, mataas yung kanyang tawag nito, kanyang S W R is may reverse power automatic yun. Pero kung titingnan mo dun sa, kung gagamit ka ng uh, analyzer, antenna analyzer, uh, makikita mo yung kanyang wavelength, uh, yung kanyang uh, frequency na kung gaano kataas sa isang ano portion. Halimbawa, magmula ka sa baba sa one three six to one, uh, one seven four, uh, one four seven pala, taas na yun, uh, makamali. Uh, one four three to one four seven, try mo dun. Sa analyzer kasi makikita mo yun guys. Bukod dun sa ika nga, ika nga yung ano, bukod dun sa uh, kanyang uh, S W R. Ang mahalaga kasi tinitingnan ko dun guys, yung hindi na yung S W R na mataas eh. Kasi sa akin kasi, okay na yung S W R na nga one point two, one point three.
Uh, one point one, yan dyan ako naglalaro. Uh, inaano ko lang dun yung ohms, kung tama sa ohms siya. So kung one point three naman siya, yung, uh, uh, yung ohms naman niya ay nasa fifty ohms. Uh, mas better. So try nyo guys, minsan, di ba nakikita nyo sa S W R nyo. Uh, plot one. So pag plot one siya, magbabasihan mo sa transmit mo, ba't mababa? Oh, walang reflect power, walang reflected power, ano, walang balik, walang uh, ano. Ang problema, mababa yung bato niya because uh, bakit? Kung bakit mababa na sa tamang sabihin natin plot one siya, ba't mababa? Unang-una, madalang yung plot one. May plot one man, pero maganda ba to? May ibig sabihin guys, tumapat yun sa magandang ohms. Okay? Uh, meron naman yung plot one na mataas yung ohms. Kaya pag plot one na mabawasan yung power output nyo, makikita nyo yung S W R nyo. Automatic yun guys, eh, hindi maganda ohms nun. So nasa sixty something or uh, wag lang umabot ng seventy-five kasi eh, hindi na maganda. Ano. Oh, actually makakabato, makaka-transmit naman, pero hindi yung ganun ka solid. So guys, no, uh, medyo uh, ano lang kasi ako dito sa mga ganito. Kahit pa paano, eh, sinishare ko lang din sa inyo uh, para uh, kahit pa paano na may malaman din kayo ng konti kung hindi nyo pa alam. Actually, alam na to sa mga gumagawa kasi. Ako kasi hindi ako gumagawa. Uh, lagi lang akong nag, ano, lagi lang akong nag, uh, i-install. Uh, makutingting kasi yung paggagawa guys eh. Mas masarap pa matulog eh. Oh, yun. So guys, uh, tinry ko lang to. Liunin na uh, kasing laki ng R G fifty-nine uh, sizes niya. So kasize niya halos yung uh, Cat six, Cat six na outdoor, halos ano, uh, same size. Uh, so ang problema lang nito guys, yung P L natin. Ang gagamitin ho natin dito na P L is R G fifty-eight, uh, P L two five na pang R G fifty-eight. Uh, ang tanong lang kung magkakasya. Kaya dalawa namang klase yung P L two five nine guys, at tatlo pang R G eight yung isa, no. Yung dalawa is R G fifty-eight at saka dalawang, dalawang R G fifty-eight pala. So isa datang, natatanggal yung likod noon, and then yung isa is nakapix. Uh, yung gagamitin ko yung natatanggal yung likod kasi ang gagamitin ko kasing P L two five sa kanya is yung may ano, yung pang R G, R G eight, kaya ganun. So guys, try natin to. Mamaya uh, update ko kayo kung anong performance nito.
And guys, guys, marami pong salamat at uh, sana may matututunan kayo sa kunti kong tip bukod doon sa aking uh, mga you know, nire-review. Tips lang guys about uh, about ohms, about dito sa coax. Pero ito fifty ohms to eh. Eh sukatin ko lang mamaya din uh, para malaman natin. Guys, marami pong salamat and good morning all station seventy-three.